Ah, bihira yung hindi nagkakatotoo, mga kaibigan. Oh. Eh, yan pong ah, itong gobyerno ni Bongbong Marcos, patungo sa bangin. Bakit? Napasok na sila ng sindikato eh. Hindi nyo alam kung sino nag-a-appoint sa gobyerno. Baka kala ninyo. Isipin mo yan, oh. Yan ba, maiisip mo si Ochoa magiging isa sa mga tagapag ah, screen, screening committee ng mga government appointees sa gobyerno ni Bongbong Marcos? Oh, katunayan yung, yung bayaw niya ay na-appoint. Ewan ko lang ha, kasi nung una raw, tagam kasama ito, di ko malaman kung pinatanggal. Kaya nag-aaway daw yung mag-asawa, <laughs> mga kaibigan. At dyan, merong maruming balita riyan, ha? Kung bakit nakapasok si, si Ochoa sa kampo ni Marcos. At itong si, si Putol, mga kaibigan, eh, ano yan, tumaya ng pera yan eh. Pumondo yan eh. O, isipin ninyo ha. Of all people, of all people, executive secretary ni PNoy, sasama kay Marcos, kasama ng lihim. Nung una yan, naki, ano yan eh, naki Isko eh. Siguro doon siya pinadala. Ha? Para ah, dito sa Manchurian candidate. Yun ang mission niya. Doon sa likod ni Isko Moreno. Galing yan doon eh. Mga kaibigan, o nung tapos na eleksyon, nandun na siya sa Malacanang. Nanlihim. Walang appointment, pero sila nag screen ng appointment. <laughs> O, kaya, pinagtatawanan ko lang kayo, kayong mga kuan, kayong mga patay gutom na loyalist, mga kaibigan. Hanggang ngayon, wala kayong, wala nakapwesto sa inyo. Oh, natatandaan niyo ba ito? Bibigyan ko kayo ng mga kasaysayan, ha? Eh, natatandaan niyo ba si Celso de Los Angeles? Yung nabaliw kay Regine Tolentino? Ha? Mga kaibigan, na namatay sa cancer? Oh. Hindi niyo ba alam yan ang dating, di ba napakalakas nung kay Gloria? Yung legacy. Yung uh, nanloloko ng pera ng tao, di ba? Yung pyramid. Ha? Legacy, di ba? O yung si Celso de Los Angeles. Mga kaibigan, sino ang, yan ang amo dati ni Vic Rodriguez. <laughs> Baka hindi ninyo alam. Marami kayong hindi alam kasi. Lalo na itong mga troll ni Ingkong. Oh, ano sabi rito ni, ano, may nagsabi dyan eh, sa atin lang daw niyan unang narinig ito. Lalabas ang kwento natin na yan sa mga susunod nating pagtatanghal. Si Bongbong Marcos, naliligid na ng sindikato. Baka hindi nyo alam, sindikato ng smuggling, sindikato ng illegal gambling, sindikato ng droga, nakapaligid na po, nakaposisyon na sila, mga kaibigan, ha, ng mga hired killer, yan na, nakapaligid. Kaya makikita na ninyo eh. Maaring magtagumpay sila sa simula, pero iyang mga yan ay pabagsak yan, mga kaibigan. Dahil nga po dyan, hindi nag-iingat eh. Oh, alam natin hindi niya alam yan, di ba? Hindi niya alam yung nangyayari na yan. Uh, mga kaibigan, katulad nitong si, ano yan, si Ochoa, hindi ba? Tinatanong natin nung mata- wala pang eleksyon eh, kapapanalo pa lang ni Digong nyo nun eh. Oh, bakit kako si, si Ochoa eh, hindi nababanggit ang pangalan? Di ba? Eh, samantalang ito ang pinaka number one isinusuka sa panahon ni PNoy, mga kaibigan. Yan si Paquito Diaz Ochoa, kung tawagin ko pa. Ha? O bakit? Eh kasi nga po, si Liza Araneta ay kasama niya sa law office. Oh. Noon pa, magkakasama na sila. Yung ang pangalan ng kanilang law, kung tawagin ay Most, M O S T. Puro yun apelyido ng mga abogado ng law firm, mga kaibigan. O, isipin mo, sila-sila rin ang humahawak ng kaso, mga kaibigan, di ba? Pagka, eh, alam nyo na eh, tingnan ninyo ngayon, no? Ang gulo na ng nangyayari, nag-uumpisa pa lang. Wala nang direksyon ito.